Okay, Happy New Year mga idol ha. Happy New Year sa inyo. Ito ang ating unang hagis ngayong taon 2025. January 2 mga idol. Ay, medyo matagal din tayong nabakante. Laging masama ang panahon dito sa aming lugar. So ngayon, try natin uli. Sana makachamba tayo mga idol. Sana makachamba tayo. At isa lang, pantanggal lang ng pangangati. Kating-kati na tayo matagal na eh. Ngayon lang tayo medyo pinagbigyan uli. Ano? Ba? 2025 na. Meron pa bang bokya ngayon? <laughs> Wala, lipat tayo agad mga idol. Pag wala, lipat agad mga idol. Huwag kang mag-ubos ng oras sa mga lugar na hindi ka naman pinahalagahan mga idol, no? <laughs> Pag hindi ka pinahalagahan, huwag kang mag-stay doon. Lahat ng bagay ay may katumbas na halaga. Sa tamang lugar mga idol, tamang lugar. Yan. Ito oh. Hop, naku, sabit. Buti na lang, di nalagot. Kala ko tamang lugar eh. Mali pala. <laughs> Kala ko tamang lugar na eh. Hindi rin pala dyan. Huwag dyan. <laughs> Dito. Baka sakali rito mga idol. Ito lang, di nabali. Oops. Magalit yung alon sa atin ah. Oh. Wala namang alon kanina eh. Biglang umalon. Dyan. Ayaw nilang dumawi mga idol ha. Hop, pisyo na mga idol. Kala ko ay dumawi eh. Oh, pisyo na agad mga idol oh. Oh. Ha, yun pa rin. <laughs> Yung ating suki. Oh. 2025 na ha, ikaw ha. 2025 na, ikaw pa rin ha. Mahal na mahal mo talaga si Mangyan ha. Oh, mga idol, ito ang ating unang isda ngayong 2025. January 2. Okay? Ah. Salamat ha. Salamat sa iyo. Happy New Year!